Magandang araw, mga kapatid. Kumusta po? Bago lang tayo natapos sa ating bautismo sa bata dito sa ating parokya. Sasagutin natin yung objeksyon ng isang Pentecostal pastor. Sabi ng Pentecostal pastor na yung bautismo ay para yun sa mga may kasalanan. Para yun sa mga tao na may maraming kasalanan. Dahil it is all about repentance. Dahil sabi ni Apostol San, ang ikinuquote niya ay itong Acts of the Apostles. Babasahin natin, mga kapatid. Acts chapter 2 verse 38. Ang sabi ni Apostol San Pedro, sabi niya, Peter said to them, "Repent and be baptized." Malinaw na malinaw yan, ha? Repent and be baptized. So, bago mag bautismo, pinaka-importante yung repentance. So, ano ba yung pagsisihan ng mga bata? Na wala naman silang kasalanan. So, hindi para sa mga bata ang bautismo. Dahil wala pang kasalanan yung mga bata. Totoo ba ang sinasabi nila? Kapag wala tayong kasalanan, hindi tayo dapat tatanggap ng bautismo. So, ito ang ating bigyang pansin sa oras ngayon, sa puntong, sa panahon natin ngayon, dahil malilito tayo kung sasakyan yung unawa nila na yung mga walang kasalanan daw yung mga bata. Therefore, so hindi dapat magpabautismo yung mga walang kasalanan. Pero ang tanong, bakit si Kristo nagpabautismo? Na wala namang kasalanan ng ating Panginoon. Kung ganon, no, kung ang bautismo ay para lang nating mga makasalanan, bakit si Kristo dito sa Mark chapter 1, verse 9, babasahin natin ha, nagpabautismo si Kristo. Si Kristo ay walang kasalanan. Jesus is pure and immaculate.
Bakit kaya nagpabautismo si Kristo? At kasalungat ito sa sinabi ng ating mahal na pastor na hindi dapat bautismuhan yung walang kasalanan. Ano bang kasalanan ni Kristo? Nagpabautismo si Kristo kay St. John. At basahin natin yung intensyon ni St. John sa pagbautismo. Magsimula tayo sa chapter 1, verse 1 din. The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God, as it is written in Isaiah the prophet, "Behold, I am sending my messenger ahead of you. He will prepare your way. A voice of one crying out in the desert, prepare the way of the Lord, make straight his paths." John the Baptist appeared in the desert, proclaiming a baptism of repentance. Ano yung <laughs> bautismo ni San Juan? Baptism of repentance. For the forgiveness of sins. Pinalinaw pa yung repentance para mapatawad yung mga kasalanan. People of the whole Judean countryside and all in the inhabitants of Jerusalem were going out to him and we were being baptized by him in the Jordan River as they acknowledged their sins. So, daming kasalanan mga tao. John was clothed in camel's hair with a leather belt around his waist. He fed on locusts and wild honey. And this is what he proclaimed: "One mightier than I is coming after me." So, merong kasunod na mas malakas o makapangyarihan pa sa akin. I am not worthy to stoop and loosen the thongs of his sandals. I have baptized you with water. He will baptize you with the Holy Spirit. It happened in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized in the Jordan by John. When the coming out of the water, he saw the heaven being torn open and the Spirit, like a dove, descending upon him, and a voice came from the heavens, "You are my beloved Son, with you I am well pleased." So kita natin mga kapatid, linaw na linaw dito, na si Kristo ay nakatanggap ng bautismo. Ang tanong, ano ba kasalanan ni Kristo? Bakit nagpabautismo? Kahit si Kristo ay walang kasalanan, dito natin makikita mga kapatid, kahit walang kasalanan si Kristo, nagpabautismo nga siya eh.
So, yung bautism, kailangan talaga ng repentance. At kinakailangan natin yan. Kung si Kristo nga ay nagpabautismo na walang kasalanan, lalo na ang mga bata na hindi na pure, hindi na clean, hindi na malinis, dahil sa tinatawag na original sin. Hindi yan kasalanan nila. Kasalanan yan ng ating unang mga magulang. Babasahin natin. Lahat ng mga naisilang na bata galing sa ating mga nanay ay hindi na malinis. Babasahin natin ang banal na kasulatan. Okay? Nandito po sa Job chapter 25 verse 4. Sabi ni sa magsusulat sa aklat ni Job, sabi dito, how then can a man be just with God? Paano ba ang tao maging malinis sa harap ng Diyos? Kasunod, or how can be a clean? How can he be clean who is born of a woman? Paano ba malinisan ang mga naisilang galing sa babae? So, yung mga bata, no? Paano ba natin malinisan ang mga bata? Dahil nadungisan tayo sa kasalanan ng ating mga magulang. Babasahin natin ang sulat ni sa Lamentations, chapter 5 verse 7. Ito ang nakasulat, mga kapatid. So ating babasahin, mas mabuti na ating babasahin, mga kapatid, ang Lamentation chapter 5 verse 7. Hanapin muna natin yung Lamentation, mga kapatid. Okay. Para biblical yung foundation natin. Ano sabi sa aklat sa Lamentation chapter 5 verse 7? Our fathers who sin are no more, but we bear their guilt. So, nakasunod tayo sa kanilang guilt of their sin. Ano ba ang analohiya about original sin para maunawaan ninyo? So yung una nating mga magulang ay full of grace. Mayaman sila sa biyaya ng Diyos, sa grasya ng Diyos, because of the sanctifying grace. Nung nagkasala si Adan at si Eva, ano nangyari? Napurdoy. Naging pulubi sa biyaya. Nawala na yung grasya. So tayong naisilang galing sa kanila, ay nawala na din ng grasya. Yan po ang tinatawag na original sin. No? Mababasa natin yan sa Lamentation chapter 5 verse 7. Hindi tayo ang nagkasala. Our fathers, sabi dito, our fathers who sin are no more. Nawala na sila. But we bear their guilt. Nakasunod tayo, no? Sa parusa sa kanilang kasalanan. Okay? Yan po. Nandito yan sa banal na kasulatan. Lamentations chapter 5 verse 7. Ngayon, paano tayo malinisan? Dahil ang tanong ni Job chapter 5 verse 4, how then can be a man? How can a man be just with God? Paano tayo malilinis sa harap ng Diyos? Or how can he be clean who is born of a woman? No. Paano ba malinis yung naisilang sa babae? Dahil ang naisilang sa babae hindi na malinis. Na ngayon mga kapatid, paano tayo lilinisin ng Diyos? Kung si Kristo nga ay nagpabautismo na walang kasalanan, lalo na tayo na galing sa babae. How can we be clean who is born from a woman? Paano tayo malinis? Yan ang tanong ni Job. Paano? Nandito ang sagot sa banal na kasulatan. Sa Efeso chapter 5 verse 26. Basahin natin. <clears throat> To sanctify her, cleansing her by the bath of water with the word. Anong sabi nito? Malilinis lang tayo sa pamagitan. We will be sanctified, we will be purified through water with words. Sa pamagitan ng tubig. Ano ba itong tubig, mga kapatid? Ating babasahin. Ano ba itong kahulugan ng tubig? Ano ba ang pini-prefigured sa tubig? Basahin natin ang banal na kasulatan. Okay? Sa 1 Peter chapter 3 verse 20 to 21. Who had once been disobedient while God patiently waited in the days of Noah, during building of the ark, in which a few persons, 8 in all, were saved through water. Walo lang yung naligtas sa panahon ng flood during the time of Noah.
8 persons. 8 persons are saved through water, sa pamagitan ng tubig. So ano ba itong tubig? This water prefigured to baptism. So ano ba <laughs> yung tubig pala na tinutukoy na makapalinis sa atin sa pamagitan ng bautismo? So paano malinis yung mga bata na nagkasala? Sa pamagitan ng tubig. Ano bang kahulugan ng tubig? Prefigured sa tubig na ito ay bautismo. No. So nasagot ang tanong ni Job sa matagal ng tanong, no? Paano ba malinis yung mga naisilang sa babae? Paano? Efeso chapter 5 verse 26, sa pamagitan ng tubig. We are sanctified, we are purified with word. Sa pamagitan ng tubig, with word. Through water with word. Ano ba yung salita? I baptize you in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Basahin natin ang utos ni Kristo sa kanyang mga apostol bago siya bumalik sa kanyang kaharian. Sabi niya, "Go therefore." I am reading Matthew chapter 28, verse 19. "Go therefore and make disciples all nations, baptizing them." All nations ha, hindi lang sa mga malaki, kundi sa lahat ng mga tao sa buong mundo. All nations, baptizing them in the name of the, ito na po yung with word. Water, purify them with water, through water with word. So ano ang formula? Ano ang sinasabi natin? Ito ang sinabi ni Kristo, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always until the end of the world. So malinaw na malinaw na sagot ang tanong, paano tayo malinis sa harapan ng Diyos? So sa pamagitan ng bautismo, we are purified, sanctified, and restored from the grace of God. Na nawala ito sa unang pag-violate sa ating unang mga ninuno. Lamentation chapter 5 verse 7. Kaya nga, lahat ng nabautismuhan receive the sanctifying grace. Enjoy the sanctifying grace, grasya na makasantos. Amen? So yan ang sagot natin sa katanungan at sa objeksyon sa isang Pentecostal pastor na sabi niya, hindi dapat bautismuhan ng bata dahil wala siyang kasalanan. Pero bakit? Ang question natin sa pastor, bakit si Kristo nagpabautismo? Walang kasalanan si Kristo. Yan po ay pahiwatig, mga kapatid, na importante talaga sa ating lahat ang bautismo. Okay? So yan lang sa muna mga kapatid ang ating live ngayon. From time to time, sasagutin natin punto por punto ang mga objeksyon sa mga mahal natin na mga kapatid sa iba't ibang mga sekta. Dahil ngayon mga kapatid, kahapon, ang dami, higit sa 5 po ang lumapit sa atin at kahapon pa lang po. At nadagdagan kanina, may 2 na bumalik, 7 na lahat. <laughs> Just imagine, ang dami, ang dami na bumabalik sa simbahan dahil sinasabi natin yung katotohanan sa ating pananampalataya, yung dalisay na aral ng ating simbahan without commenting personal against sa ating mga mahal na kapatid. Doktrina lang ang ating sinasabi dito at sa pamagitan nito, maging matibay ang ating mga kapatid na mga Katoliko. Sabi ni Father, yung sikat na pari, ang dami daw na mga yung Father David, no? Ang apelyido ni Father? Father Dave, yung sikat na pari sa ating ano. Sabi niya, ang problema nating mga Katoliko, lalo lang mga pari, hindi naman masama yung magtayo-tayo. Ha? Oh, basahin natin yung magandang quote niya. Sabi niya dito, ang laki yata ng pagkukulang ng simbahan in terms of catechism. Totoo naman, no? Sayang ang pagpagawa ng magandang simbahan o anumang proyekto kung kulang tayo sa catechism. Totoong totoo to, itong sinabi ni Father Dave Concepcion. Salamat, Father Dave, sa pag-alala. At ngayong hapon, <laughs> pupunta tayo sa Manga District, Tagbilaran City. Tagbilaran City, kita-kita tayo mamaya sa covered court sa Manga, Tagbilaran City. At mag-bless din tayo ng mga sacramentals. Dala kayo ng mga sacramentals dahil mag-bless tayo. Hanggang alas 7 lang po yung Bible rally natin dyan sa Manga District para mapatibay natin ating pananampalataya at dami na din babalik sa simbahan. So, yan sa lang muna yung live natin. May blessing pa tayo. At pasensya po, hindi tayo nakasali sa punto por punto kagabi. Hindi makayanan sa katawan. Grabe yung pagod sa katawan ko kahapon. So, Nagpahinga tayo kagabi at <laughs> nagpa-massage dahil grabe yung bigat ng katawan ko. Siguro sa grabing mga schedule natin, punong-puno from the morning until 8 p.m. So, higit sa 8 hours yung kumbate natin sa pag-serbisyo sa Diyos at sa ating mga parokyano at sa mga kapatid natin na bumibisita sa office natin. Through the sacrament of Jesus, we share the sacrament of Jesus. Only the sacrament of Jesus can console us. And it is the source of healing. No, walang iba. The source of healing. Go to your priest. Go to your priest and receive the sacrament, because the sacraments are founded by Jesus Christ, instituted by Jesus Christ, no other than by Himself. Amen? Meron may blessing pa tayo. <laughs> So, Fight Team Maria, Tatak CFD with a humble heart po. God bless po.